Kasi yung amo ko po dati sa Batangas, eh kapag na ano, lagi ako binabaril.
Oo.
Pero hindi naman ako pinapatamaan.
Dito kasi sa Tres Mundo, walang mga sabit-sabit sa leeg. Ang mga antingero, ang daming nakasabit dito.
Oo nga ho.
Iba-ibang mga pangdepensa. Hindi ba sila na bibigatan diyan? Subukan mo kaya magpasyal ka sa mall tapos kasama yung jowa mo. Baka sabihin pa na pangit naman tong jowa ko, ang daming mga burloloy dito sa dibdib. Pero ang Tres Mundo, walang ganon. Malayang lumalakad.
Dami nito, oh.
Ang dami ka parang mga Latin diyan.
Dami ho. Kasi ho dati, nananaliksik po ako ng ano, ng ibang mga gamit.
Oo.
Marami kasi akong gustong matutunan nung ako nag-spiritual.
Oo.
Pero tama yung ibang tao, sinabi sa akin ng mga matatanda, kailangan dalhin mo isa lang.
Yan. Asan na yung tuway mo? Wala, patingin nga ako sa tuway mo. Kaya nga.
Kasi, pagdating,
Tutok mo yung kamera. Ayan, yan, nakabalot dyan.
ito po yung tuway.
Sige. Oo.
Bago ito naman po yung ano, bato na naging bato na naging kahoy.
Nakita mo ba ang laman dyan?
Hindi ho.
Oo. Hindi mo alam kung sigurado ka ba na tuway ang laman yan. Baka pagbuksan natin yan, puro mga latak ang laman dyan. <laughs> Oo.
Hindi ko alam.
Mga ka-vlog ko, masayang araw sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Mayroon na naman po tayong natulungan na antingero. So mga ka-vlog ko, papunta po tayo ng Batangas ngayon dahil sa trabaho. So aalis kami ngayon. Bago kami alis, i-post ko muna tong video na ito. Punta kami ng Batangas ngayon mga ka-vlog. So ito na yung bago nating kaibigan na antingero na sumuko na siya at nagbalik loob na siya sa kaliwanagan.
Malulusaw ng agos namin yan. Ha? Nasaan ba yung mga gamit mo? Patingin nga.
Ito bro. Ito yung sinasabi ko sa inyo.
Yan lang yung mga medalyon mo.
Itong arkanghel.
Ano pa?
Tuway.
Asan ang tuway-tuway mo? Harap mo nga dito. Harap mo sa kamera. Lulusawin natin yan. Pero mas maganda may tubig tayo.
Tubig.
Oo.
Saglit lang oh. Kuha tubig.
Oo. Mayroon ka bang planggana?
Palanggana.
Mm.
Meron na yung green.
Oo, lagyan mo ng tubig tapos lahat ng mga Latin mo dyan para hindi na yan makagambala dyan.
Yan. Lahat ng mga Latin mo, kunin mo na. Ilagay natin dyan.
Saan ho?
Ilagay dyan sa planggana. Lahat ng mga Latin mo, medalyon.
Lahat ho?
Huwag ka nang magtira. Huwag ka nang mag-iwan pa. Kasi, ha?
Ilulublob ho?
Lublob mo.
Ilulublob?
Oo. Lagay mo dyan sa tubig. Kasi di ka pa patahimikin yan. Pag ikaw pumasok ng antingero, habang buhay mo na yan, kahit anong alis mo dyan, hindi yan aalis sa'yo. Gagambalain ka niyan. Tresmundo lang ang makapagpakalas niyan sa katauhan mo.
Pinagkaloob lang ho sa akin yon.
Kaya nga.
Kasi yung amo ko po dati sa Batangas, eh kapag na ano, lagi akong binabaril.
Oh.
Pero hindi naman ako pinapatamaan.
Dito kasi sa Tresmundo, walang mga sabit-sabit sa leeg. Ang mga antingero, ang daming nakasabit dito.
Oo nga ho.
Iba-ibang mga pangdepensa. Hindi ba sila na bibigatan diyan? Subukan mo kaya magpasyal ka sa mall tapos kasama yung jowa mo. Baka sabihin pa na pangit naman tong jowa ko, ang daming mga burloloy dito sa dibdib. Pero ang Tresmundo, walang ganon. Malayang lumalakad. Kahit barilin mo pa yan, hindi yan tatalab yung bala kasi ang Tresmundo mayroong pamigil. Kahit anong kalabit mo ng gatilyo, hindi yan puputok. Pipigilan niya yung gatilyo. Ganon ang Tresmundo.
Kahit hindi ka po mag-orasyon?
Walang orasyon sa Tresmundo. Kasi ang tinatawag namin, puro buhay. Kalikasan. Eh yung mga antingero, tinatawag mga patay. Kaya pag susubok, ha?
Eh, bakit po ano? Ah, tawag dito?
Oh.
Ito yung mga dati ko.
Sige. Laglag mo na yan dyan sa tubig.
Yan.
Eh, paano ho yung damit?
Ha?
Meron po ako damit.
Sige, ilaglag mo yan dyan. Huwag ka na mag-iwan dyan ng mga ibang kuan. Gamit ng antingero para hindi ka na gagambalain. Tapos pag malusaw na natin yan, dadalhin mo yan pagpunta mo dito sa linggo, ha? Sabay na dadalhin mo din yung tatay mo para mapahilot natin yan. Ilang taon ka na ba naging antingero?
Bata pa lang po ako, nag-ano na ho ako, nag-oorasyon.
Hmm.
Hanggang sa natuto ako manggamot.
Maganda yan. Na buti na naisipan mo na kumalas na dyan kasi alam mo kung bakit wala kang mapapala dyan. Katawan mo lang yung sinasakripisyo dyan. Buhay ang nakataya dyan.
Pati ho itong mga to.
Latin ba yan?
Oo, puro Latin.
Oo. Hulog mo na yan dyan.
Sama ko na ho itong ano, yung pitaka.
Yung mga Latin, Latin, saka, sige, sama mo na yung wallet mo. Yung mga Latin lang. Yan, yan.
Mga Latin. Oo.
Yung mga Latin.
Saglit lang ho, bubuhatin ko lang ho yung biyanan ko.
Sige, sige po. Sige.
Dami to bro eh.
Oo, lahat yan.
Mga ano lang to, mga bigay sa akin na iningatan ko.
Hmm.
Yung ako nagtatrabaho sa Batangas.
Ah,
Ito pa.
yan, sama mo na yan. Hulog mo yan dyan, yung mga Latin mo dyan.
Kaso bro, hindi po ako makakasure na makakapunta po ng linggo. Kasi po, iaano ko pa po yung ano ko, yung OT.
Sunod linggo.
Ay, pag day off pala, sunod na day off. Kasi ang day off ko po kasi, eh, 8 kasi birthday po ng mama ko, kaya hindi po kagad ako makakano. Siguro po mga sunod na day off ko po, makakapunta po ako sa inyo.
Pwede. Chat mo lang ako.
Ituro nyo lang po sa akin kung paano papunta doon. Pero nanggaling na po ako sa Santa Rosa.
Mm. Oo.
Dami nito. Oh.
Oh, ang dami ka palang mga Latin dyan.
Dami ho. Kasi ho dati, nang naniliksik po ako ng ano, ng ibang mga gamit.
Oo.
Marami kasi akong gustong matutunan nung ako nag-spiritual.
Oo.
Pero tama yung ibang tao, sinabi sa akin ng mga matatanda, kailangan dalhin mo isa lang.
Kaya nga.
Kasi pagdating ng ano, ikaw rin ang mahihirapan. Ito na yung dati pinag-awayan namin dati ng ano ko, kinakasama ko sa Batangas.
Mm.
Ito pala pitong ano, pitong dasal ng pitong arkanghel.
<laughs>
Eto bro, pag ako ho nag-oorasyon, di ka po ang kandila, eh naluha.
Oo.
Pag ako nagsindi ng kandila at nag-orasyon ako, hindi ho siya naluha.
Hindi naluha.
Hmm. Ang sabi sa akin eh, umaano daw yung spirito na yun. Kasi dati ako nag-orasyon ako dati, nasa Batangas ako sa Bae, kala Mayor Bonoy.
Hmm.
Nag-alaga ako ng manok eh. May bumaba na liwanag, may bumaba akong liwanag sa ano ko.
Oo.
Nagdadasal ako ng taimtim nung alas 12 ng gabi yon.
Oo.
Marami na ho akong napagsubukan na ano, yung ako'y nag-anting.
Yung pagiging antingero nyo, meron namang kapangyarihan. Pero yun nga lang, ang hindi nyo kasi alam dyan, nasa kadiliman kasi yan eh. Sinasangla nyo lang yung kaluluwa nyo dyan. Oo. Ang ibang antingero magsasabi na nasa kaliwanagan kami. Bakit? Nakikita nyo ba ang mga tinatawag nyo?
Eh bakit ho ano?
Nasa kaliwanagan ba?
Nakakagamot sila ng mga nakukulam na babarang.
Oo, siyempre. Ang kapangyarihan kasi nila nasa kadiliman. Oo. Tumatawag pa sila ng mga patay. Hindi tulad sa amin sa Tresmundo, buhay na buhay yung tinatawag namin, kalikasan. Hindi nyo ba alam na ikaw mismo, ginagamit mo na yan simula pagkatao mo hanggang ngayon? Ang araw, hangin at tubig.
Dito sa Tresmundo, yan na yung kinikilala namin. Ang makapangyarihan.
Ano ho dyan? Wala pong bibitawan na orasyon?
Walang orasyon dito. Malinis po kami. Walang tato. Maliban na lang sa mga dating antingero na may mga tato na naging Tresmundo. Ayan, pero wala na. Mga lusaw na din yan. Kaya yung mga tinatawag niyo dyan, kung makikita nyo pa lang yan, baka tatakbo na kayo kung makikita niyo yung mga tinatawag niyo. Yung mga Latin nyo, o yung mga anting-anting nyo, pag may patay, madadala nyo ba yan?
Bawal. Hindi ho.
Hindi, di ba? <laughs> Eh bakit sinasabi ang antingero makapangyarihan, malakas? Sa patay pa lang, takot na. O, di ba? Eh bakit ang Tresmundo? Kahit saan pumunta, walang pinagbawal, walang kinakatakutan. Pagdating sa espiritual, ang Tresmundo ang namayagpag sa kapangyarihan. Oh. Lahat dyan, yung mga medalyon mo, sama mo na.
Wala na ho, bro.
Wala na. Sige. Kwintas mo, wala na.
Hindi ako nagdadala ng kwintas. Ang dinadala ko lang, te, ito lang yung kwintas ko lang na krus.
Kaya mo ba itutok dyan yung camera pag ganun? Harap dyan sa ano? Yung camera mo, makita ko dyan sa planggana.
Ay.
Yan. Tapos, basahin mo lahat yan, basahin mo. Wait lang ha. Iharap mo muna, harap mo muna. Yan. Steady lang. Steady lang muna.
Yan. Sige, basahin mo. Balik-baliktarin mo. Yan. Asan na yung tuway mo? Ala, patingin nga ako sa tuway mo. Tutok mo yung camera. Ayan, yan yung nakabalot dyan.
Ito po yung tuway.
Sige. Oo.
Bago ito naman po yung ano, bato na naging bato na naging kahoy.
Nakita mo ba ang laman dyan?
Hindi ho.
Oh. Hindi mo alam kung sigurado ka ba na tuway ang laman yan. Baka pagbuksan natin yan, puro mga latak ang laman dyan. <laughs>
Hindi ko alam.
Oh. Kaya madali lang kasi maggawa ng kwento eh. Sige bro, ilalagay mo na lang yan dyan bro. Yan. Ngayon, yung nabasa na yan, ilagay mo yan sa plastic, tapos itali mo, huwag mo nang buksan. Dalhin mo na yan pagdating dito sa kuan, pagtitipon namin, ha?
Oo. Aha.
Mm. Teka. Harap mo, harap mo.
Doon na lang ilalagay.
Oo. Harap mo muna sa sarili mo. May tubig ka ba dyan? Babasbasan natin para mainom mo.
Ay lang ho. Sa tama.
Tama lang sa'yo.
Ay. Napasama yung yelo.
Okay lang yan.
Okay lang ho.
Mm. Yan. Ah, okay. Inumin mo yan. Yan. Masarap na yung tulog mo niyan mamaya.